Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran.
Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Saga.
Good evening, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Ngayon nga ay galit na galit ito ngang si Mayor Alberto Guerrero dito nga sa kanyang anak na si Miguelito dahil nga sa ginawa nitong pagratrat ng baril dito nga kay Tanggol na nais niya na sana itong tapusin ang kanyang buhay at nagyabang pa nga ito at sinabi nga niya kay Mayor Alberto Guerrero na siya raw mismo ang pumatay at tumapos nga ng buhay nito ngang si Tanggol. Ngunit nasawi nga siya sa kanyang balak dahil nga nakaligtas pa rin ito ngang si Tanggol at dito nga ay maraming mga netizens ang siyang nadamay at ang mga taong walang kamuwang-muwang ang siyang natapos ang buhay at dito naman ay nakatikim ng isang malakas na suntok ito ngang si Miguelito dito nga kay Mayor Alberto Guerrero at dito ay naabutan nga nito si Don Gustavo ang pagtatalo ng mag-ama at tinutukan nga ito ng baril at sinabi nga dito na siya ang naging sanhi ng pagtangka at pagtapos ng buhay nga nitong si Tanggol at dito ay hindi nga sila nagwagi at dito naman ay pinuntahan na nga ng tuluyan nito ngang si Miguelito ito ngang si David at dito nga ay nabugbog na ito ngang si David dahil nga daw sinabi nitong si Miguelito na wala siyang silbi at isa itong duwag, kung kaya't dito ay kinausap naman nitong si Miguelito si Attorney Vera at sinabi niyang siya ang tatapos dito nga kay David, kung kaya't ang ginawa nga dito nitong si Attorney Vera ay wala siyang nagawa kung hindi sundin ang ipinag-uutos nga nito ngang si Congressman Miguelito Guerrero, kung kaya't nagkita nga at nagtagpo ito ngang si David at si Attorney, kung kaya't dito ay tinutukan niya ng baril at nag-agawan nga silang ng baril at hindi nga papayag itong si David na matapos na lamang ng ganon-ganon ang kanyang buhay, kung kaya't dito ay nag-agawan sila at isang putok nga ang umalingaw. Sino kaya sa kanilang dalawa ang tinamaan ng bala? Ito kayang si Attorney or ito kayang si David ang siyang matatapos na ang kanyang buhay at mamamaalam na nga? Kaya't dito ngayon ay i-comment nyo po kung ano ang inyong mga saloobin at kung sino ang talagang siyang pumanaw na dito nga sa Batang Quiapo. Kaya guys, napakarami po nating mga dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye.